Hi guys! Welcome back to my channel. Hi guys! Good morning! Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa kayo rito guys, ipalihog ko diha og click like, share and subscribe. And also guys, paki-bell all din ang notification bell para din ma-notify po kayo sa ating mga future upload. Happy happy Friday po guys sa inyong lahat. Ayan, okay-okay na po ang ating pamati sa ating panglawas, no? Ayan, maayong adlaw po kaniyong tanan guys kung saan man kayong sulok ng mundo. Sobrang salamat sa Ginoo guys kay na okay na po ako. Na okay na po ang ating uh, pamati sa ating panglawas, pero yung asawa ko na naman guys ang nagkakasakit ngayon. So for today's video pala guys, gusto ko so munang mag-thank you sa inyong tanan, sa inyong lahat guys, uh, especially sa <clears throat> ating mga new subscribers. Sobrang salamat guys. So for today's video, uh, naka-D O po, po ako. Uh, magpunta po tayo guys sa Oriental Market. Samahan niyo ako guys kung anong mabili natin doon ng mga utanon sa Oriental. Kasi Friday ngayon, maraming stock na mga bago. So on the way na ako ngayon doon guys. Tapos dadaan muna ako sa, magkuha muna tayo guys ng pira. So magkuha muna tayo ng pira. Tapos uh, pag ano na tayo, magpunta na tayo doon sa market. Kasi gusto ko, baka may mga ano doon, may mga okra, mga ganun. Wala pa kasi tanim guys dahil sobrang lamig pa dito sa U S. Kaya magkita na lang tayo doon guys. On the way ako doon sa bangko muna.
Guys, eleven A M na no,
Sa buntag. So naka-tripod pala tayo today guys. Finally, naayos ko na yung ating tripod. So ayan po ang ating uh, view for today. Hindi naman masyadong ma-traffic pero um, maaliwalas po ang panahon, pero sobrang lamig guys. Grabe ang lamig. So ayan po, um, on the way tayo doon. Ayan guys, malapit na po ako sa aking uh, bangko. Magkuha tayo guys ng kunting pira para ibili natin guys ng mga utanon. So malapit na po ako guys, uh, malapit na po ako doon. So pakita ko na lang sa inyo mamaya guys kung uh, kung ano ang mabili natin.
Ayan guys, tapos na po ako nagkuha ng pera. Hindi na po ako nag-vlog doon guys kasi, uh, kasi po hindi po pwede. Tapos on the way na po ako guys ngayon sa Oriental Market. So abangan na lang ninyo ako guys doon mamaya uh, kung ano ang mabili natin. So, so ayan guys, sobrang salamat guys sa inyo. On the way na tayo guys sa Oriental Market. Uh, ma-quiet masyado dito sa downtown. Uh, kasi ano yung uh, uh, alas onse ng umaga. So, pero guys, malamig guys, malamig today. Cold today. So, ayan, medyo matraffic ng konti. So, yan guys, uh, magkita na lang tayo sa Oriental Market.
So ayan guys,
Sobrang thank you po sa inyong tanan guys, especially sa ating mga new subscribers. Sobrang salamat kayo ninyo sa lahat ng nagdasal guys, sa lahat ng nag-ampo na magiging okay na po, na po ang ating pakiramdam. Sobrang thank you po. Sobrang salamat kayo guys. Uh, dito pala ako guys, huminto ako dito dahil po ay may uh, may hinintay po ako dito. Po muna ako dito guys. Uh, <clears throat> sobrang salamat kaayo guys uh, sa tanan ninyong mga comment, sa lahat ng nag-follow po sa ating YouTube channel. Sobrang thank you po. So mamaya-maya guys, nasa Asian Market po tayo. Sobrang salamat kasi may ano ako guys, um, nung nagtinda po ako guys ng kuan, ng may nag, nag-order po sa akin guys ng ng mga pagkain guys. Dito po daw kami magkita, bayaran daw niya ako. So naghintay po ako dito sa car. Sobrang thank you guys. Magkita na lang tayo doon sa Asian Market. Ayan guys, on the way na po ako sa market guys. Uh, uh, medyo maano ang araw ngayon, sobrang ganda. Tapos naman guys, on the way na ako sa Asian. Um, para magbili tayo guys ng mga gulay. Kasi mag-utan tayo guys kung anong makita natin doon. So abangan na lang ninyo ako mamaya doon guys, kung ano ang ating mabili. Guys, tapos na po pala ako guys sa Asian Market. Tapos, wala masyadong display pa sila guys. Um, hindi ko masyadong nagustuhan yung mga ano doon, yung mga iba pang utanon kasi para mang ano na, para mang uh, kanang hindi na masyadong fresh. Tapos naman guys, nagbili na lang ako ng eggplant, talong at saka ano yung uh, bok choy. Tapos, at saka yung saging, yun lang ang nabili ko. Tapos chichiria. Sus guys, nakagasto na naman uli ako ng fifty-six dollars. Mahal na talaga ngayon guys ang bilihin. Kaya kailangan talaga guys na may kunting income tayo dahil kung wala talaga, pati mga ganyan lang, mga chichiria, mga dingdong, mga kung ano-ano, kunti lang talaga guys ang mabili mo na nasa ano na, nagbili din ako guys kasi ng kuan bugas na pilit kasi magawa ako guys ng biko. Uh, so ayan guys, uh, on the way na ako pa uwi kasi uh, lunch time na po, magluto tayo ng kunting sabaw para lagyan natin ng bok choy para masarap. So pakita ko na lang sa inyo mamaya guys kung ano yung lahat ng mga nabili ko. On the way na ako pa uwi guys. So hi guys, nandito na ako sa bahay guys. At kararating ko lang. Kararating ko lang guys galing sa ating lakaw. Ah, nagpunta ako ng market guys. Um, nagpunta ako sa Asian Market. Sobrang salamat guys sa pag-uban-uban ninyo sa akin. Ipakita ko guys sa inyo ang akong mga nabili. So kanita na lang atong mga nabili guys. Um, hindi ako nakapag-vlog doon dahil nga nasita na naman ako doon guys dahil hindi daw pwede mag-vlog. So, nagpalit pala ako guys ng kuan, ng uh, pilit kasi guys may mag-order po sa akin ng kuan, suman. Gusto ko palang magpasalamat sa nagkuan, nagbayad sa akin ng na kuan pira para sa, nung nag-deliver tayo doon sa simbahan guys.
So, ipakita ko sa inyo guys ang akong mga napalit. Silang, Ginoo. Ang akong nabili guys, kunti lang, nakagasto ako ah, almost sixty bucks. So, ito yung aking nabili guys. Unahin natin itong isa ka plastic ito. Ito yung nabili ko guys. Nagbili ako ng saging na saba. So, Pilipino talaga siya guys. Ito, made in the Philippines talaga guys. Maganda talaga ito. Sab saba pala, saba. Pero sa Bisaya ni, saba pagbasa ni. So, tulo ka. Kuan akong gipalit. Tatlo, uh, binili ko guys. Tag almost four dollars ang isa. So, ito yung aking mga nabili. Tapos, siyempre guys, hindi mawala ang aking mamon nga kuan. Kanang favorite na ko nga muka nga from the Goldilocks. Ayan, dalawa din ang binili ko. Tapos, chichiria guys. Agoy, Ginoo. Chichiria na naman. Ito guys, first time ko itong matikman. Um, chicharon daw. Chicharon ni Mang Juan. Ayan. Hindi po ito sponsor guys. Talagang nag- nag-shopping ako. Tapos syempre, chippy, my favorite. Dayon, bili din ako guys ng kuan. First time ko din ito guys maitry ay, ito ay sardinas na tuyo. Sardinas siya pero tuyo style. Tapos, mayroon din tayong sardinas, siyempre. Tapos naman guys, bumili din ako ng tocino na spam. Ayan, nakita ko doon. Ayan, tapos na po tayo dito sa dalawang box. Tapos may kuan tayo, may noodle na samyang. Favorite ko kasi ito guys, hindi siya masyadong maanghang. Tapos, bumili ako ng pilit kay may nag-order po sa atin sa March, March ten, may nag-order po sa atin ng budbud. Tapos naman guys, salamat pala to. Gusto ko palang magpasalamat kay Miss Ana, yung nagbayad po sa atin. Sobrang salamat. Sobra-sobra po yung binigay niya. Nandoon yung Amerikano. Tapos naman guys, uh, may dingdong. Gusto ko naman boy bawang. Tapos, bumili din ako nito guys, uh, mini nga pichay para sa sabaw. Dayon, talong. Yun lang nabili ko tanan guys. Yun lang nabili ko. Nakagasto ako guys ng fifty-six something dollars. So, so ayan guys, yun lang ang aking mga nabili for today. So, yun lang ang aking na ano guys, nagasto. Nabili for today. Ay, bumili pala ako ng pilit lagi. Tapos, yun lang. Yun lang nabili ko guys, lahat ng, ng grocery natin today. Pero, at least guys, uh, kailangan natin, pero ano eh. So, matikman ko po ito siya today guys. Hindi ko pa siya ito natikman. So, ayan lang po lahat guys ang mga nabili ko for today na lakad natin for today. So, sobrang thank you sa inyong tanan guys. Uh, duty na naman ulit tayo bukas hanggang limang araw. So, um, Sobrang salamat po sa inyong tanan guys. Ngayon ay ting paniudto na, magluto pa ko, no? So gusto ko mag super thank you sa inyong tanan. Amping kayo kanunay and we'll see you na lang sa ating next video. Bye-bye! God bless!
Bye guys! Thank you so much for watching! And have a blessed day! Bye-bye!